Ayan guys, ganito lang guys ang gagawin natin. Nagluto ako ng ano, yan, maglagay lang tayo ng mantika. Magluluto ako ng tahong. Ayan. Ayan siya guys, oh. Tahong. Ayan. Ito lang guys ang gagamitin natin na ingredients. Yan. Luya, sibuyas, tsaka bawang, kamatis. Ayan. Minsan guys, sa pagluluto, nalilito ako. <laughs> Sobrang pagluto, ayan. Minsan nasasabi ko, bawang, ay luya pa lang nauna. <laughs> Ganon talaga guys, no? Oh. Pag matanda na, oh, di ba? Nagkakamali magsalita. Ayan, naglagay na ako ng mantika guys. Hugasan ko muna yung tahong. Ito guys ang tahong. Ayan. Hugasan ko siya muna. Oh, arinola ng pang baby. <laughs> Malinis yan guys. Hindi nagagamit yan. Niregalo pa to guys ng aking ano, sa aking apo. Niregalo sa kanya, hindi man nagagamit. Yun. Eh, nagamit ko <laughs> dito sa lagayan ng panglalagyan ng mga pagkain. Malinis naman yan guys. Ayan oh. Kaya, ayan. Sa lagayan ng pagkain. Ayan. Ginamit ko guys. Oh. Ito ang tahong. Ayan. Ayan ang tahong guys. Oh. Dito ko siya ilalagay. Regalo ito ng aking, ay yung inaanak ng aking apo. Ayan. Hindi man siya nagagamit. Kaya ginamit ko. Ayan. Arinola. Arinola ng baby. Pang baby. <laughs> Sayang naman kasi guys, hindi gagamitin. Ayan. Ginamit ko na. Sayang naman guys na hindi gagamitin. Ayan, oo. Diba? Oh, kaya ginamit ko. Malinis naman yan guys eh. Arinola ng pang-baby.
Ayan guys, unahin lang natin yung luya. Ayan. Tapos bawang. Sibuyas. Kamatis. Ayan. Yun lang guys. Igigisa lang natin yan siya guys. Ang tahong. Siyempre, halu-haluin muna natin. Yan. Yung ginisa natin. At ilalagay na natin yung tahong. Galing sa Arinola ng pang-baby. Yan. Malinis yan guys, ang Arinola, oh. Pang baby. Hindi yan nagamit yan guys. Malinis yan. Yan. Oh, igigisa lang natin yan siya guys, ang tahong. Ayan guys, lagyan lang natin ng asin. Konti lang siya guys lagay. Ayan. Vetsin. Ayun guys, habang nag-aantay ako ng aking luto, ayan, ako ay maglalaba muna ng aking, ayan, maglalaba muna ng aking uniform ng aking anak. Ayan.
Yan. Kaya isusuot ko yan, guys, mamaya. O, babalik na naman siya sa kanyang boarding house. Kaya umuwi kasi sumama sa aking, sumama siya umuwi kagabi. Ayan. Kaya labhan ko muna siya, guys.
I-edit mo na. No. Baka marinig ko yung utot ko. Ano? Yung utot ko. Okay na. Kain na ako.
Guys, tingnan na natin, guys. Kumulo na siya. Yan na. Tikman na natin siya, guys. Sarap. Mainit-init. Ayan, guys, luto na yan siya, guys. Papatayin ko na, guys. Tapusin ko muna ang aking paglalaba.